Hindi po ako tinitigilan ng mga babae niya. Tinatawagan ako lagi kahit hating gabi para inggitin na nagsisex daw sila ngayon. Tapos magsisend ng video. Sobra po akong nai-stress. 7 po ang nangangaway sa akin pero meron pang binabanggit na walang contact dahil naka-lock profile po. Sabihin na lang natin 20, sir, para sigurado po.
20 sarado para sigurado.
Opo, para kung lumagpas man siguro, akala mo naman napakagwapo niyang lalaki. Ginagamit lang niya yung kanyang, akala mo magaling din naman. Sinasabi ko pa sa kanya yan.
Aray ko.
Walang alam sa kama yan, sir. Babaero lang talaga yan. Sa totoo lang talaga.
Akala ko magaling mambola.
Magaling sa bulahan. Minsan nga, sir, nanguha sa akin ng manok yan. Bibigay dun sa babae. Akala niya walang puhunan.
Kumuha ng manok?
Opo, sir. Nanguha ng paninda ko dito. Sabi niya, ibibenta niya. Hindi naman siya nagre-remit sa akin. Inisip ko na lang dahil may pera siya sa akin. Doon ko na lang basihan. Pero kung tutuusin, sir, ang babae nagsabi sa akin, dinalhan daw siya ng manok na isang box. Ahente kasi ako ng manukan, sir. Marami po akong panindang frozen. Ibinigay niya pala sa babae. Pinagyayabang pa ng babae sa akin na kinain ko yung manok mo. Sasabihin pa ng babae ganyan, sir. Kaya kapal ng mukha niyan.
Kinain ko yung manok mo. Oh.
Oo, sir. Kasi siya yung lalaki, sir, na ganito yan eh. Ang style niyan, sir, bibigyan ka ng bibigyan ng gamit. Kunyari, bibigyan ka niya ng electric fan. Babawiin niya, sir, aircon na makuha niya sa'yo. Ganyan ang ginagawa niya sa mga babae. Grabe, sir. Manggagamit yung hayop na yan.